Yan, okay mga kainfanta. Tayo ay aakyat sa bundok. Ating titingnan yung niyugan, yung mga niyog. Dahil nung nakaraang akyat ko doon, marami ako nakitang mga sira yung mga niyog, yung mga bunga. Dahil sa gawa ng mga unggoy. Ipapakita ko sa inyo, doon pa lang sa taas ay mga ano na siya, may mga butas. Dahil yung mga unggoy ay bumababa dito sa mga niyogan dahil nga sa wala siguro silang makain doon sa taas. Eh ngayon papakita ko lang sa inyo doon sa ano, sa niyogan, yung mga gaano karami yung mga kanilang sinisirang niyog. Kaya siguro kakaunti na lang yung nakukupra. Yan, mga kainfanta, huwag na natin patagalin pa. Tara, samahan niyo ako sa pag-akyat sa bundok. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay Infanta PH Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi kayong update. Alright. Tara, let's go. Okay mga kainfanta, shoutout nga pala sa mga nagmamay-ari ng Escopeta Food Pump. Yan, okay. Yan, ang ating karga ay 1,200 PSI. Alright. Yan, okay, check muna natin. Yan, okay mga kainfanta. Tayo andito sa ating kaingin sa niyogan. Pero yung mga unggoy naman hindi man nakakarating dito. Doon lang sa bandang itaas. May paanan. Ah, ito, bigyan ko kayo ng sample. Mga nalaglag na ito. Ayan oh. Yan mga kainfanta. Ayan oh. Ganyan ang ginagawa nila mga kainfanta. Ito ay buko. Tapos ang gagawin nila, bubutasin. Yan. Hanggang sa malaglag na siya dahil sira na. Okay. Ayan, dito sila nanginain oh. Sa punong ito. Ayan oh, mga kainfanta. Wala na tayong kukuprahin dyan. Binubutbut nila, kinakain. Atin silang ipipis control.
Sa bandang itaas, mas lalo mas marami diyan. Ayun mga kainfanta oh. Ayun, may saging doon. Mga hinog na. Ayan. Sa malamang sa malamang ay kinain na rin ng unggoy yan at saka mga ano, ibon. Ayan. Ito yung aming niyugan. Katatapos lang magkupra. Ay, ito yung saging oh. Ah, kinuha ng ibon. Mamaya, mamaya, babalikan ko ito. Ayan oh. Ayan. Yung saging. Hinog na. Mamaya babalikan ko yan. Dito muna tayo sa mga ano, sa mga unggoy. Baka sakali matsambahan natin. Nandito sila. Ano kay mga kainfanta, hindi muna tayo ano. Subukin muna natin, no? Ayan, meron dito mga ano, mga ilan-ilan na ano. Ayan oh. Yung mga ilan-ilan na butas. Ayan, sa puno na ito. Merong isa. Sa tingin ko nandito sila sa malaking puno sa may bandang ibaba. Sa may mismong daanan ng ano, tubig, sa may kanal. Kita ko nagpapaano sila eh. Maya maya tayo. Andito sila. Pag nakakita ako, gagawin natin, silipin natin sa scope para makita ninyo. Nung mga nakaraang akyat ko, dito ko sila nakikita. Pero nandito na ako sa bandang ibaba, sa niyugan. Pero ngayon, siguro baka nakita ko, umakyat sila. Dito ko sila nakikita eh.
Yan, okay mga kainfanta. Ito yung unggoy, oh. Yan. Medyo may kalayuan lang siya dahil sa naka-zoom yung ating scope. Yan, okay. Naka-slow motion siya. Yan, yung may itim na yan.
Yan, okay mga kainfanta. Tayo ay pababa na ng bundok. At
Mga kainfanta, maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.